Okay guys, welcome back to my channel. Magandang araw po sa inyong lahat. At mapagpalang araw po ngayong araw na ito. Pakita ko lang po ang aking uh, luyang itim. Ano po? Luyang itim. Green yung ano, green yung ibabaw, yung ilalim po ay ma-brown o violet ba siya? Yan. Yan. Yan po ay luyang itim. At yan po ay galing pa po kay kanila Annalisa Naldo. Ewan ko kung sino po nagbigay sa akin, yung kapitbahay nila. Yan po, dahil yung ginamot ko yung kanyang kapitbahay na na-stroke. Ito po ang binigay sa akin, luyang itim. Tagal na po, ano po. Ay, nabuhay po, siyempre. Yan po. Yan po yun. Dati konti lang yan. Siguro bigay sa akin mga tatlo, tatlong ganto. Pero ngayon eh, ito na sila oh. Ayan. one, two, three, four, five na. Okay, ang aking luyang itim. No? Ayan. Tapos yung aking luyang dilaw. May luyang dilaw po ako. Nasaan na yung luyang dilaw ko? Luyang dilaw. Tapos yung luyang dilaw. Ito ay luyang, totoo ba ito? Ang luyang dilaw ko ito. At saka yung luyang may cross kung tawagin. Luyang may cross. Bali, apat na klase. Luyang itim, luyang dilaw, luyang may cross, at saka yung luyang may tunay na totoong luya na ginagamit sa pang-ula, pang pagluluto ng ulam. Okay, bali apat po ito. Yung iba, yun, tutubo uli. Namamatay sila, tapos tutubo uli sila. Namamatay sila, tutubo uli. Yan. Okay, ayun, may tubo na naman. Ayun, oh. Ito. Yan. Ang luyang itim, yan po ay mainam na pangontra sa mga kulam-kulam. Ang sabi lang po nila, pag may, na, may ganito kayong halaman at nadaanan po raw ng mangkukulam, namamatay po raw yung dahon. Nalalanta, natutuyo. Pag may mangkukulam na nadaanan, na nadaan sa inyo, malalanta po sila. Natutuyo.
Yan. Okay. Yan po ang luyang itim. Luyang dilaw, luyang may cross, meron yan nandyan. Tutubo na naman ng bago. Yan po. Ang luyang dilaw ko nasa na. Ang ko luyang dilaw. Luyang tunay ito eh. Isa. Okay, luya. Hindi ko na kasi naalagaan sila. Yan. Ililipat ko na lang uli kasi masikip na sila. Okay guys. Kaya ano, at may pupuntahan akong lugar na dito, sa lugar na to na ano daw, may ano daw siya, yung parang lawa-lawa maliit na ano, eh doon kami maghahunting ngayon ng mutya. Tignan ko kung ano mga mapupulot ng mga bato-bato, ang mga mutya. Ayan guys, maghahunting po kami ngayon. Ito yung tinitibag na bundok. Ayan, tinitibag nila yan. Ayan, makakuha tayo ng mga tinibag nilang mutya. Mga kakaibang bato. Ang galing. Ang ganda. Pinag-anayan. Pinag-anayan. Sakto. Ito bato. Mga lulutang ito. Ito'y adobe na ginagawang pang riprap ng mga ano, riprap ba? Ang ganda nito oh. Butas-butas. Gaan lang nila. Pero mga bato po sila, mga bato. Hmm. Pero tetestingin ko pa sila.
Mga bato. Yan. Hanap tayo ng mga kakaibang bato. Ibang klase. <clears throat> Ang ganda. Kakaiba. Kung anong klaseng bato ito. <clears throat> Okay. Okay.
Oh, nakakapag one take lang.
Ayos. Uling na naging bato. Ang bigat po. Ayan o. Pero uling siya. Blackstone. Uling na naging bato. Ayan po, bato po yan. Ayan. Sa wakas, nakakuha rin ako. Ang tigas po. Ayan o, ang bigat pati. Ayan o. Ang ganda o. Grabe, chamba. Nakachamba ako. Hugasan ko po. Ito, testing to. Testing. Tingnan natin kung lulutang, no? Ayan po, lumutang, oh.
Ay, oo nga, lumutang.
Ayan, lutang po yung bato.
Ay, oo nga.
Ayan, lulutang. Tingnan po natin kung lulubog siya mamaya-maya lang. Ayan. Ayan, okay. Ang tagal din. Lutang siya. Hugasan ko tong uling na to. Ang galing, galing hugas. <clears throat> Ayan, uling po siya, uling. Parang magiging diamond na. Blackstone. Ayan po, oh. Oh. Ang galing. Ang bigat. Grabe. May pagkakaano pa ng kahoy. Kahoy po siya. Ayan oh, kahoy. Na uling. Ayan oh, sa tagal siguro ang pagkakaano rito sa bato na to. Ayan po, ang tigas oh, kristal na po siya, kristal. Ayan po.
Kristal na po. Ayan o. Grabe, nakachamba ako. Yan po yung mga tinitibag nila oh. Tinitibag po nila ang bundok. Grabe, nakachamba. Nakapulot ako. Yung lumulutang na bato. Magaang sa buhay. Ayan. Okay, marami rin ako nakuhang lutang na bato. Mag, ang lutang na bato ay mainam na i-combine sa mutya ng langka, mutya ng linta, yung mga pampaswerte. Yan, okay.
Pero yung ito, to, to.
Ayan.
Yeah.
Ayan o, lutang o.
<laughs> Lumubog.
Ayan o, lutang.
Alutang, oh.
Kunin mo, bakit hindi mo na makuha?
Ah, ibang klase. Tama mo.
Oo, cross.
Ang lalaki ng bahay dyan sa baba, eh.
Ay, dyan mayan sa binababa.
Binibigyan na ni Bob.
Ayan, mataas. Ang lalim.
Nakakalula. Ang lalim. Malulula ka dyan. Ang lalim. Malulula. Ito na mo. Ang lalim. Nakakatakot.
Ayan, ito po yung nakuha namin kanina. Ayan guys, kahoy na kahoy po. Ayan o, kahoy. Siya, ayan, kahoy. No? Kahoy po yan. Ayan o, kahoy. Kahoy po yan. Ayan. Kahoy. Pero uling po siya. Na naging uling. Uling po, uling. Yan. Uling. Pero bato po siya. Naging bato na. Yan. Doon po yan sa tinitibag. Sa tagal na panahon. Yan. Puno po yan. Ayan o. Ito lang, tipak lang po itong nakuha namin. Pero bato po yan. Ano po, bato. Puno po siya. Yan po. Ayan o. Uling po yan. Uling na naging bato. Uling na naging bato. Pero puno po yan na naging bato. Ano po. Pero uling na siya. Yan. Doon po yan sa tinitibag. Nakuha. Nakuha namin. Nakuha ko yan. Tingnan niyo po. Uling. Bato po yan, bato. Yan. Hindi ko lang mahawakan at hawak ko ang cellphone. Bato po yan. Bato. Uling na po, uling. Ayan. Uling po siya. Pero matigas po. Ang bigat. Kahoy.
Kahoy na po siya. Kahoy na naging bato. Ayan o. Kumbaga, sanga o ugat to. Tapos uling. Sa tagal na to. Uling yan na naging bato. Na hindi pa masyadong yan, kahoy. Mabisang pangontra sa mga kulam, pampaswerte. Ito po yun. Talagang akala ko nga kahoy kanina to eh. Tapos akala ko uling na magaang. Nung pinulot ko, ang bigat. Solid siyang bato. Ayan o, kitang kita naman. Ayan. Ayan, tigas. Ito kahoy. Ayan o. Kahoy po siya. Na naging bato. Natsambahan. Nakakuha rin. Okay. Bato.